At so ito mga boss, bibigyan ko kayo ng maiksing tutorial video pagdating naman sa pag-install ng ating mga water closet na dibuhos or yung ating mga toilet bowl. Alam nyo, meron kasi tayong dalawang klase, hindi nga lang halos dalawang klase yung pag-aabang ng mga butas natin, ng ating mga sanitary line para sa ating mga water closet. Iba't iba ang sukat nito, depende yan kasi sa toilet bowl, water closet na mabibili natin. Pero ito ay dibuhos, wala siyang makikitang flush. Okay? So ngayon, kapag may flush yung ating water closet, ang standard na kinakailangan nating ma-finish galing dito sa finish tiles from center ng ating butas ay 30 to 31 cm. Finish na yon mga bossing. So ngayon, kapag nag-aasintada pa lang, kinakailangan galing sa CHB naman ay plus 5 cm tayo palagi para sa plastering works at saka sa ating tiling works. Ngayon naman, pag ganitong mga dibuhos, ang sukat naman nito sa finish ay 34 cm. Nakikita ninyo mga bossing, iba siya, di ba? Ayan, 34 cm yung center ng butas niya. So kaya naman, itong ating inabang para sa ating water closet ay 34 cm din yung sentro ng ating butas. Napaka-importante at napakahalaga mga bossing bago kayo mag-abang ng ating mga sanitary line. Lalo-lalo na pagdating sa mga water closet, mas maganda magpabili na kayo ng ating mga water closet. Okay, kahit hindi pa kayo magkakabit niyan. Nang sa ganon, makita na ninyo in actual yung sukat ng or yung itsura ng ating water closet. Kung saan ba tayo lalagay, kung sa 31 cm ba finish or doon tayo lalagay sa 34 cm na finish. Okay? And then, pag nag-i-install kayo ng mga water closet, wag na wag niyong kakalimutan gumamit palagi ng flange. Ito yung ilalagay natin dito sa ating butas. Mapa-flush man or dibuhos yung gagamitin natin na water closet. Ordinary man yan or hindi, kinakailangan palaging merong flange. Okay? Para maiwasan natin yung mga leakage or yung mga tagas. Once na nagbubuhos tayo, meron kasing mga tubig na minsan lumalabas doon sa ilalim ng ating mga bowl, ng ating mga water closet kapag hindi natin na-secure at hindi natin na-sealed ng maayos yung ating mga pipe, okay, yung ating mga water closet. Kaya naman kinakailangan or sinasuggest ko, gamit kayo ng flange, okay? Yun lang yung ating munting tutorial video dito sa ating channel. So yun, follow JULYEMZ and don't forget to subscribe.